Sa bayan ng San Rafael, may isang lumang bahay na kilala sa pangalan na Casa Velasco. Abandonado ito ng maraming taon, pero ayon sa mga chismis, may mga ilaw na minsang nakikita sa gabi. At minsan, may naririnig daw na umiiyak mula sa loob. Si Lara, isang journalism student, ang nagdesisyong imbestigahan ito para sa kanyang school project. Bitbit ang kanyang camera at voice recorder. Pumasok siya sa bahay isang hapon. Madilim sa loob, amoy amag, at may mga sira-sirang kasangkapan. Pero ang pinakakapansin-pansin ay ang isang napakalaking grandfather clock sa sala. Habang nililibot niya ang bahay, napansin niyang laging three thirty-three ang oras sa orasan, kahit gumagalaw ang mga kamay nito. Nang lapitan niya ito para kunan ng video, may narinig siyang mahina na kaluskos mula sa likod nito. Pinagmasdan niya ang paligid at doon niya napansin, may munting siwang sa likod ng grandfather clock. Isiniksik niya ang sarili sa pagitan ng pader at ng orasan. Doon may pintuan. Maliit. Kahoy. Walang doorknob. Pero habang tinititigan niya ito, bumukas ito ng kusa. Sa loob ay isang makipot na hagdan pababa. Walang ilaw, pero tila may sinag ng lampara sa dulo at isang pag-iyak ng bata. "Hello?" Sigaw ni Lara. Walang sagot. Maliban sa paulit-ulit na hikbi, bumaba siya dala ang kanyang flashlight. Sa ilalim ng hagdan ay isang maliit na silid na may crib, may mga laruan at mga sulat sa pader, mga pangalan. Paulit-ulit, isang pangalan. Clara. Biglang nagsara ang pintuan sa itaas. Nagpanik si Lara. Nagtakbo siya paakyat pero hindi niya maitulak ang pinto. Sinubukan niyang sumigaw, pero parang nilulunok ng dilim ang boses niya. Sa likod niya, may mahinang tunog ng naglalakad na paa. Pagharap niya, nakita niya ang isang batang babae. Maputla, duguan ang damit. Umiiyak ito, hawak ang isang sirang manika. "Bakit mo ako iniwan, ate?" tanong ng bata. "Hindi kita kilala," sagot ni Lara. Lumapit ang bata dahan-dahan. "Lahat sila umalis. Ikaw na lang ang natira." Kinaumagahan, natagpuan ng mga pulis ang gamit ni Lara sa labas ng bahay. Camera, bag, cellphone. Pero hindi na siya nakita kailanman. Muli na namang pinako ang pintuan sa likod ng grandfather clock. At mula sa loob ng lumang bahay, may naririnig ulit na umiiyak.